Hi guys! Kamusta kayong lahat? Yun Antonio for your host and welcome po sa aking mga vlogs. Ayan. For today's video, ayan. Sunday na naman po once again at Sinday po ay may day off. Oh, di ba may day off? Pero since sa church, at tapos na yung church namin, no, nagpunta ako. And free day namin ngayon, uh, which means wala kami masyadong activity after the church. So I decided to go out. Mag-ikot-ikot dito lang sa area malapit sa aming bahay. So dito lang ako sa malapit sa bahay namin para naman after nitong mga ikot-ikot ko is madali na lang ako makauwi. Ayan. Ang daming bata, no guys? <laughs> Nandito po ako sa rooftop garden ng Yau Tong Domain. Ayan. Maraming parents pagka ganitong oras na dinadala yung mga anak nila at saka yung mga tsetse, mga, mga helpers, mga katulad ko, uh, na dinadala yung mga alaga nila sa ganitong lugar para mag-burn ng energy. Alam mo naman, di ba? Kasi nga ang bahay sa Hong Kong maliliit lang guys. Hindi siya kalakihan. Kaya ang mga bata, naboboring sila sa loob ng bahay. Ngayon, uh, wala akong alaga. Pero actually, araw-araw naman ako nandito sa place na to. Nga na may alaga akong bata. So this is my only chance na ipakita sa inyo ng walang istorbo. Oh. And since Christmas! Nakita niyo yan? Ah, may greetings na sila. May snowball sila. Pandas Moss. Ayun. <laughs> Pandas Mass. Yan. Yung Christmas nila. <laughs> Oh, ayan. Oh, may mga nagpe-play na bata. May basketball court doon. So, kasi nga, sinasabi ko sa inyo, no? Baka nagtataka kayo. Ganito yung place. Ah, rooftop garden to guys. Do, rooftop siya. Which means nasa ibabaw ako ng building. Nasa ibabaw ako ng mall. Ayan. Yan yung makikita mo. Alam niyo naman ang Hong Kong, masyado silang uh, maliit sa space. So, they make it a point na lahat ng, ng space is nagagamit ng maayos. So, katulad nga nito, mall siya sa ilalim. Yung pinakailalim niya is uh, terminal ng bus. Tapos mall. Tapos dito naman sa taas is rooftop. Para sa playground. Okay, so, yun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung uh, itsura ng rooftop garden dito sa malapit sa amin sa Yau Tong, Hong Kong. Ayan. So, thank you for watching and thank you and uh, see you in my next videos. Bye!